Nung bang kending gamot, no? Matapang yan. Matapang si Cham Cham.
Lunok mo na. Lunok.
Hmm. Matapang, galing, no?
Kain kang grapes o mashed potato?
Wag na lang.
Huwag na lang.
Huwag na lang, ah. <laughs>
Very good na to.
Kaya niya na.
Mahirap siya, pero
Hmm. Anong lasa? Candy? Ah, lasa lang candy.
Pag nawala na yung ano mo, babay na tayo na.
Oo.
Pasundo tayo kay Baba Dandan na.
Dadalhin natin to sa ano? Marquee Mall, no? Tsaka sa S M.
Akin na isa. Lunok mo na. Lunok.
Lunok.
Hmm.
Hmm. Kaya niya, oh.
Isa pa. Okay.
Hmm, very good. Hmm. Kain kang grapes pa. Na? Kaya mo pala eh, matapang ka, no?
Kain ka mo ng grapes na.
Hindi na.
Ay, hindi na daw. <laughs>
Isa lang, para pampalakas din to, na. Tapos na yung pag-inom mo yan, na. Oh, kunin mo na yung cellphone mo. Tira ka pa mga konti.